Labis nga ang kalungkutan ni Kim Chiu dahil pumanaw na ang head ng Dreamscape Entertainment na si Deo Endrinal. Ang Dreamscape na hawak ni Sir Deo ay nakilala sa pag-produce ng hit Kapamilya serye tulad ng F P J's Ang Probinsyano, F P J's Batang Quiapo, Dirty Linen at Linlang. Inanunsyo ito ng kanyang anak na si P J sa social media. Sa post ni P J, nagpasalamat siya sa kanyang ama na itinuturing niyang best father. Thank you, Daddy, for everything. You have been the best father, not just to me, but to everyone that has known you. We will always remember how fortunate we are that you were in our lives. Wika ni P J. Sa pagpanaw ni Sir Deo Endrinal, hindi lang si Kim Chiu ang lubos na naapektuhan kundi maging ang buong industriya ng showbiz. Ang kanyang pagiging pangunahing bahagi ng Dreamscape Entertainment ay nagbigay daan sa pag-usbong ng mga makabuluhang Kapamilya serye na nagbigay saya at inspirasyon sa maraming Pilipino. Ang paglisan ni Sir Deo ay nag-iwan ng malalim na puwang sa industriya ng pelikula at telebisyon na hindi madaling mapupunan. Subalit, ang kanyang alaala ay patuloy na magsisilbing inspirasyon sa lahat ng naging bahagi ng kanyang buhay at obra.